Sinisisi ng U S ang Islamic Resistance sa Iraq, isang malawak na koalisyon ng mga milisya na suportado ng Iran sa pag-atake sa Jordan. Si Pangulong Joe Biden at iba pang nangungunang pinuno ay paulit-ulit na nagbabala na ang U S ay patuloy na gaganti sa mga responsable sa pag-atake sa Jordan. At ang mga opisyal ay nagmungkahi na ang pangunahing pinuno ng milisya ay malamang na mga target. Ang Islamikong paglaban sa Iraq ay regular na ginagawa sa pamamagitan ng mga drone attack sa mga tropa ng U S na naninirahan sa mga base militar sa Iraq at Syria laban sa senaryo ng nagpapatuloy na digmaang Israel at Hamas. Ginagamit nila ang digmaan sa Gaza upang sabihin sila ay naghihiganti laban sa suporta ng Washington sa Israel sa digmaan nito sa Gaza na kumitil na higit sa dalawampu't pitong libong buhay ng Palestinian. Umabot sa halos isang daan at pitumpu na pag-atake sa mga puwersa ng U S sa Iraq at Syria mula noong ikalabing walo ng Oktubre. Ngunit ang pinakabagong drone strike sa Jordan ang isa lamang sa bansang iyon sa ngayon, ang unang kumitil sa buhay ng mga tropang Amerikano. Ang U S bilang tugon ay bumawi ng humigit kumulang kalahating dosinang bisis mula noong ikadalawamput pito ng Oktubre na nagtatarget sa mga site ng imbakan ng armas, Command and Control Center, pasilidad ng pagsasanay at iba pang mga lokasyon na ginagamit ng Islamic Revolutionary Guard Corps ng Iran at mga grupong suportado ng Iran kabilang ang Kataib Hezbollah. Kaya naman, gamit ang lakas, talino at paniniktik, nagsasagawa ng tumpak ng mga pag-atake ang U S sa mga responsable sa pagpaslang sa tatlong sundalo ng U S sa Jordan. At nitong Miyerkules ng gabi, pinasabog ng drone strike ng U S ang isang kotse sa kabisera ng Iraq na ikinamatay ng isang mataas na komandante ng makapangyarihang milisya ng Kataib Hezbollah na responsable sa direktang pagpaplano at paglahok sa mga pag-atake sa mga tropang Amerikano sa rehiyon. Ang tumpak na pagsabog ay tumama sa isang pangunahing lansangan sa kapitbahayan ng Mastal sa silangang Baghdad na umakit ng maraming tao habang ang mga emergency team ay dumaan sa mga nasira. Dumating ito sa gitna ng umuusok na tensyon sa rehiyon at malamang na lalong magagalit ang mga pinuno ng gobyerno ng Iraq na nagsasabing hindi umano sila inabisuhan ng U S bago isagawa ang pag-atake.
Isinara ng mga pwersang pangseguridad ang mahigpit na binabantayang Green Zone kung saan matatagpuan ang ilang diplomatikong compound at may mga alalahanin tungkol sa mga pagpost sa social media na humihimok sa mga nagpoprotesta na salakayin ang embahada ng U S. Magkasalungat ang ulat sa bilang ng mga napatay, kung saan ang mga opisyal ng U S ay nagsasabi na ang paunang pagtatasa ay isa lamang ang napaslang at nagsasabing walang mga sibilyang nasaktan o namatay. Ngunit sinabi ng dalawang opisyal ng mga milisya na suportado ng Iran sa Iraq na tatlo ang namatay, kabilang si Wissam Muhammad Saber al-Saadi na kilala bilang Abu Bakr al-Saadi, ang kumander na namamahala sa mga operasyon ng Kataib Hezbollah sa Syria. Kalaunan ay inihayag ng Kataib Hezbollah ang kanyang pagkamatay kasunod ng pambubomba ng mga puwersang Amerikano. Ang mga opisyal na iyon ay nagsalita sa kondisyon na hindi magpakilala dahil hindi sila autorisadong makipag-usap sa mga mamahayag. Sa isang pahayag, sinabi ng U S Central Command na walang indikasyon ng collateral damage o civilian casualties sa oras na iyon. Idinagdag nito na ang U S ay hindi magdadalawang isip na papanagutin ang lahat ng mga nagbanta sa kaligtasan ng kanilang mga puwersa. Naganap ang pag-atake alas nuwebe trenta ng gabi, oras sa Baghdad, at tiyak na magpapasiklab ng nangangalit na relasyon sa pagitan ng Washington at Baghdad. Nangyari ito ilang araw lamang matapos maglunsad ang militar ng U S ng air assault sa dusi-dusinang mga site sa Iraq at Syria na ginamit ng mga milisya na suportado ng Iran at ng Iranian Revolutionary Guard Corps bilang pagganti sa drone strike na ikinamatay ng tatlong tropa ng U S at ikinasugat ng higit sa apat na pung iba pa sa isang base sa Jordan noong huling bahagi ng Enero. Ang pag-ataking ito ng U S sa kabisera ng Iraq ay katulad ng isinagawang drone strike noong twenty twenty sa Baghdad na pumatay sa pinuno ng Quds Force ng Iran na si General Qasem Soleimani bilang tugon sa mga pag-atake sa mga base ng U S doon at isang pag-atake sa U S Embassy sa Baghdad. Napatay din ng pambubomba na iyon si Abu Mahdi al-Muhandes, Deputy Commander ng Iran-backed militia sa Iraq na kilala bilang Popular Mobilization Forces, na siyang ikinagalit ng mga pinuno ng Iraq dahilan para hilingin sa pag-alis ng mga pwersa ng U S mula sa bansa.
Sinabi ng Kataib Hezbollah sa isang pahayag na sinuspindi nito ang mga pag-atake sa mga tropang Amerikano upang maiwasang ipahiya sa gobyerno ng Iraq pagkatapos ng drone strike ng Kataib Hezbollah sa Jordan. Ngunit ang iba ay nangakong magpapatuloy sa pakikipaglaban. Ang pahayag na iyon ng Kataib Hezbollah ay hindi rason para hindi nakikilos ang Amerika upang pigilan ang mga gawaing terorismo ng grupo. Noong linggo, inako ng mga Islamic Resistance sa Iraq ang pag-atake ng drone sa isang base na tinitirhan ng mga tropang U S sa silangang Syria ang pumatay sa anim na mandirigma mula sa Syrian Democratic Forces, isang grupong pinamumunuan ng Kurdes na kaalyado ng Estados Unidos. Ang pinakahuling pagsulong sa rehiyonal na labanan ay naganap sa ilang sandali matapos tanggihan ng Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu noong Miyerkules ang mga tuntunin na iminungkahi ng Hamas para sa isang kasunduan sa pagpapalaya ng hostage na hahantong sa isang permanenteng tigil putukan. Sa halip ay nangakong ipagpatuloy ang digmaan hanggang sa ganap na tagumpay. Noong Miyerkules din, ang tanggapan ng media ng mga rebuilding Houthi sa Yemen ay nagulat ng dalawang airstrike ng U S sa lugar ng Ras Isa sa distrito ng Salef sa lalawigan ng Hodeida. Ang mga aksyon ng U S ay hindi na nakakagulat kung paano tumpak na umatake at humuli ng mga high-profile terrorist sa mundo, kagaya na lamang ni Osama Bin Laden, ang pinakakinakatakutang terorista sa mundo na pinuno ng Al-Qaeda Terrorist Group na nahanap at pinaslang ng United States Navy SEALs ng SEAL Team six at isa pang kilalang kinatatakutang tao, ang presidente ng Iraq na si Saddam Hussein. Ang Operation Red Dawn ay inilunsad matapos makatanggap ng actionable intelligence na tumukoy sa dalawang posibleng lokasyon ng kinaroroonan ni Saddam Hussein, ang Wolverine one at Wolverine two, hanggang sa ito ay natagpuang nagtatago sa isang imbornal, nadakip, ikinulong at binitay. Maraming salamat po sa inyong suporta at umabot hanggang dito sa dulo. At kung nagustuhan ninyo ang aking video, ay mag-iwan lamang po ng like at mag-subscribe at magkomento na rin kung ano sa inyong palagay. May kahahantungan ba ang mga terorista kapag United States of America na ang kikilos? Ano man ang iniisip mo, sabik akong marinig ang inyong komento. Hanggang sa muli, El Profesor.